Hello, hello, my test. Buang, buang. Dako, lugsoy murag, utin. <laughs> Dabing, beng, dako, tintin. Ah. Oyo, oh, makinig kayo sa aking sasabihin. Tutang ina nyo, kayo ay dalawang mabubungo. Kani si Bandol, libat, libat, gud kaayo. Iboto nyo, Bandol, pichay. Ilubong sa Senado. Oh, oh, pro Pinoy. No Pinoy. Ingat lang kayo dito sa aming bahay dahil ikaw aming papatayin. Ad ad ang Upaw! Uh, Upaw! Upa, upa, bunga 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 bungi libat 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 libat. Hoy na mapawilding. Hoy na nagbigo nagrecording. ni. Hoy buang buang. Bing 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 bing. Yeah. Ini dah. mata ni bandul libat.